Mainit ngayon dito sa ilalim. Generator ang umaandar kaya mainit dito sa ilalim. Walang mga hangin to. Oh. Yeah, wala man lang. Kaya maalinsangan sa ilalim mga idol. Ha. Maalinsangan sa underpass. Dito tayo sa ilalim ng lupa. At sobrang mainit. Maingay, generator lang kasi. Eh, pero ito na ako, dito na tayo eh, oh. Oh, dito na ako. Akyat. Ah, mainit talaga, pinagpawisan ako. Pakaiksi lang ng nilakad ko sa ilalim. So, aahon na tayo guys.
Dito na tayo, nakaahon na tayo. Mas mahangin sana sa labas, kaso walang tawiran yan guys. Oh. Bungguin tayo dyan. Ay ako lang pala ang bubungguin. Ako lang nandito eh. Whew. Dito na tayo sa Villar. At ako'y papasok na guys. Good morning, Ming Ming. Muning, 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 muning. Ming, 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 Ming. Kumusta ka? Ah, may sugat ka pa rin sa tenga. Nakikipag-away ka kasi. Wawa naman si Ming Ming, oh. May sugat yung tenga. Mm. Ay, okay na. Dito na ako. Bye-bye na guys. Papasok na naman tayo. Good morning, China Bank.